Bathala, Malakas at Maganda, paglalakbay sa mundo at aral ng kalikasan. Sa simula ng panahon, itinatag sa itaas ng ulap ang isang kaharian kung saan namumuno ang dakilang Diyos na si Bathala. Ang lugar na ito, puno ng hiwaga at ganda, ang nagsilbing tahanan para sa kanya at sa kanyang mga likha. Bathala, isang nilalang na may hindi matatawarang kapangyarihan at kagandahan, ang may akda ng lahat ng bagay sa kalangitan. Sa kanyang mga kamay, nabuo ang mga bituin, ang araw, at ang buwan, na nagbigay liwanag sa sansinukob. Kabilang sa mga obra maestra ni Bathala ay ang paglikha sa unang dalawang tao, sina Malakas at Maganda. Sila ang naging simula ng sangkatauhan, mga nilalang na kakaiba sa lahat dahil sa kanilang natatanging katangian at ganda. Ang dalawang ito, bukod tangi sa kanilang anyo at kakayahan, ay binigyan ng isang espesyal na misyon. Itinakda ni Bathala na mamuno sila sa mundo upang gabayan ang mga nilalang at pamahalaan ang kalikasan sa ilalim ng kanilang pangangalaga. Isang araw, nagpasya si Bathala na oras na para kina Malakas at Maganda na bumaba sa lupa. Sa kanilang pagdating, inaasahang magiging gabay sila sa paghubog ng isang mundo kung saan umiiral ang kaayusan at kagandahan. Sa utos ni Bathala, sina Malakas at Maganda ay binigyan ng sapat na kapangyarihan upang pamahalaan ang kalikasan at mga hayop. Ito ay upang matiyak na magkakaroon ng balanse at kaayusan sa pagitan ng tao at kalikasan. Sa kanilang pamumuno, naging masagana at mapayapa ang pamumuhay ng bawat nilalang. Itinuro ni Bathala kay Malakas at Maganda ang kahalagahan ng pag-aalaga sa kalikasan at sa bawat isa. Sa pamamagitan ng kanilang halimbawa, nagsilbing inspirasyon sila sa lahat upang pangalagaan ang kapaligiran at maging responsableng tagapag-alaga ng mundo. Nang sila'y ipadala ni Bathala sa lupa, nagsimula ang isang bagong yugto sa kasaysayan. Sa kanilang pamumuno, naitatag ang mga prinsipyo ng pagmamahalan, pagtutulungan, at pag-aalaga sa kalikasan. Ito ay naging pundasyon ng isang masaganang komunidad kung saan nangingibabaw ang pagkakaisa at paggalang sa bawat nilalang. Sa pamamagitan ng kanilang pamumuno, ipinakita nina Malakas at Maganda kung paano maghari sa mundo ng may puso at pag-unawa. Ang kanilang pamamaraan ay hindi lamang nakatuon sa pagpapalago ng kanilang sarili, kundi pati na rin sa pagtulong at pag-aalaga sa iba. Ang kanilang pagtutulungan ay naging halimbawa sa lahat kung paano magkakaroon ng isang maunlad na mundo. Sa kanilang pamumuno, naranasan ng mundo ang unang pagkakataon ng kapayapaan at kaayusan na nagbigay inspirasyon sa marami upang tularan ang kanilang mga aral at pamamaraan.
Sa pagpakita nina Malakas at Maganda ng tunay na pag-ibig at pagtutulungan, naging inspirasyon sila sa mga tao sa iba't ibang dako ng mundo. Ang kanilang halimbawa ang nagtulak sa sangkatauhan na magpalaganap at magtayo ng iba't ibang kultura at sibilisasyon. Sila ang naging simula ng isang bagong kabanata sa kasaysayan ng tao, kung saan ang pagmamahalan at pagkakaisa ang naging pundasyon ng bawat komunidad. Binigyang diin ni Bathala ang kahalagahan ng balanse sa kalikasan at sa buhay ng tao. Sa pamamagitan ng kanyang mga aral, naunawaan ni Malakas at Maganda kung paano pamahalaan ang mga yaman ng mundo ng may pag-iingat at respeto. Ito ang nagbigay daan sa isang masaganang buhay para sa lahat, kung saan ang kalikasan at tao ay magkasundo sa isang harmonyang pamumuhay. Itinuro ni Bathala kina Malakas at Maganda ang tamang paggamit ng kanilang kapangyarihan para sa kabutihan. Sa pamamagitan ng kanilang halimbawa, natutunan ng mga tao na ang tunay na lakas ay nasa paggawa ng mabuti at sa pagtulong sa kapwa. Ito ang naging susi upang mapanatili ang kapayapaan at katarungan sa mundo. Sa paglipas ng panahon, naging simbolo sina Malakas at Maganda ng ideal na pag-iral at pag-ugnayan sa mundo. Ang kanilang kasaysayan ay nagsilbing paalala sa lahat na ang pagmamahal at pagtutulungan ay mahalaga upang makamit ang isang matiwasay at maunlad na pamumuhay. Hinikayat ni Bathala ang lahat ng nilalang na tularan ang pagmamahal at pagtutulungan nina Malakas at Maganda. Sa kanilang inspirasyon, naranasan ng mundo ang unang pagkakataon ng kapayapaan at kaayusan. Ang kanilang legasiya ay nagsilbing liwanag na nagturo sa daan patungo sa isang mas mabuting hinaharap. Sa gabay ni Bathala, naranasan ng mundo ang unang yugto ng kapayapaan at kaayusan. Ang mga aral na ibinahagi niya sa sangkatauhan ay nagbunga ng isang lipunan kung saan bawat isa ay may paggalang at pagmamahal sa kapwa at kalikasan. Ito ang panahon kung saan ang bawat nilalang ay nabubuhay sa harmonya, isang patunay na ang pagtutulungan at pagkakaisa ay susi sa pagkakaroon ng mapayapang mundo. Sa ilalim ng pagtuturo ni Bathala, natutunan ng mga tao ang kahalagahan ng respeto, hindi lamang sa isa't isa, kundi pati na rin sa kalikasan. Ang bawat isa ay naging masigasig sa pag-aalaga ng kapaligiran, na nagresulta sa isang masagana at malusog na mundo. Ang mga batas ng kalikasan na itinakda ni Bathala ay nagsilbing gabay upang mapanatili ang balans at kaayusan sa lahat ng oras. Nang itatag ni Bathala ang mga batas ng kalikasan, hindi lamang niya hinubog ang kapaligiran kundi pati na rin ang sibilisasyon at kultura ng tao. Sa pamumuno nina Malakas at Maganda, umunlad ang lipunan sa maraming aspekto. Ang kanilang pamamahala ay naging halimbawa ng isang ideal na komunidad kung saan ang bawat isa ay may ambag sa pag-unlad at pagpapabuti ng kanilang pamumuhay.
Ang kwento nina Malakas at Maganda, sa ilalim ng patnubay ni Bathala, ay naging inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. Ang kanilang mga aral at pamumuhay ay patuloy na nagbibigay liwanag sa landas ng mga tao, na nagpapaalala sa kahalagahan ng pagmamahal, pagtutulungan at pag-aalaga sa kalikasan. Ang kanilang legasya ay nagtuturo sa bawat isa na ang tunay na yaman ay nasa pagkakaisa at pagkakaroon ng malasakit sa mundo. Sa tulong at gabay ni Bathala, nagawa ng sangkatauhan na harapin ang mga hamon at pagsubok na dumarating sa kanilang daan. Ang mga aral na itinanim sa kanila ay nagsilbing sandata upang malagpasan ang anumang pagsubok, na nagpatibay pa lalo sa kanilang samahan at paniniwala. Ang pag-asa, lakas, at kagandahan ng espiritu ng tao, sa ilalim ng paggabay ni Bathala, ay naging simbolo ng kanilang hindi matitinag na pagkakaisa at determinasyon na lumikha ng mas mabuting mundo. Sa tulong ni Bathala, sina Malakas at Maganda ay naging matatag sa pagharap sa mga hamon at pagsubok na kanilang kinaharap. Itinuro sa kanila ang kahalagahan ng pananampalataya at pagtitiyaga, na siyang naging sandigan nila sa bawat pagsubok. Naging halimbawa sila ng pag-asa at tatag sa gitna ng mga pagsubok, na nagbigay inspirasyon sa marami. Naging simbolo ng pag-asa, lakas, at kagandahan ng espiritu ng tao, sina Malakas at Maganda sa ilalim ng paggabay ni Bathala. Ang kanilang kwento ay nagsilbing liwanag sa landas ng maraming henerasyon, na nagtuturo ng kahalagahan ng pagkakaisa, pagmamahal, at respeto sa kalikasan at sa kapwa.